So, what's up mga idol? Majem TV po ito. Ayan. So, bale itong makikita niyo po mga idol is Macapagal Bridge po na nag-uugnay na daanan na pinakamabilis po. Bale, bypass route po ito mga idol. Ayan. Bale, nasasakupan po ng Butuan City, Agusan del Norte. Kung papansinin natin mga idol, hindi po traffic na traffic po dito kasi meron po silang bypass road dito. Ayan, ang dami po talagang dumadaan dito mga idol. Kahit holiday po ngayon. Ayan, halos hindi po magkakaroon ng traffic dito mga idol dahil nga po itong napakagandang daanan po na bypass road. Ito yung Macapagal Bridge. Ayan. O, tignan niyo naman mga idol, no? Mapansin yung mga sasakyan talaga dyan. Halos hindi natatraffic dahil sa ganda ng kalsada po nila. Ayan. So matanong ko lang po sa inyo mga idol, nadaanan niyo na po ba itong bridge na ito? Kasi napakaganda talaga dito mga idol. Ayan. So yung mga hindi pa po nag-subscribe sa akin dyan mga idol, baka pwede naman po pa-subscribe na rin po para mas marami pa akong ni-explore araw-araw. Ayan. So maraming maraming salamat po sa inyo mga idol. Yan. Panoorin niyo po ito mga idol hanggang dulo po.